Dumepensa ang Police Regional Office ng Davao matapos batikusin ni Davao City Mayor Baste Duterte ang desisyon nitong tanggalin sa pwesto ang 35 pulis dahil daw yan sa pagkamatay ng 7 drug suspects sa serye ng mga buy-bust operation nitong Marso. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Walang bahid ng politika. Yan ang giit ng PNP Police Regional Office 11 sa pagkakatanggal sa pwesto ng 35 miyembro ng Davao City Police, kabilang na ang City Director na si Police Colonel Richard Badang. Kasunod yan ng pagkondena mismo ni Davao City Mayor Baste Duterte sa naging desisyon. Rekomendasyon ng Regional Internal Affairs Service Davao ang pag-relieve sa mga pulis na sangkot umano sa pagkamatay ng ilang drug suspect sa buy-bust operations noong Marso. Pero ayon kay Duterte, abuse of power ang parusa sa mga pulis. Dagdag pa ng alkalde, bumaba sa 69% ang crime rate ng lungsod kumpara sa nakaraang taon. Patunay lang daw ito ng dedication at competence ng lokal na pulis. Para kay Duterte, disruptive o nakakagulo lamang ang pag-relieve sa mga pulis. Ayon naman sa spokesperson ng Davao City Police,
Pumunta naman yung Deputy Regional Director for Administration natin kasama si DRDO dun sa office ni City Mayor. Aware siya na sa nangyari.
nirerespeto naman ng Philippine National Police ang naging sentimiento ni Duterte. Binigyang diin din ng PNP na hindi nangangahulugang guilty na ang mga narelieve na pulis at parte lamang ito ng kanilang investigasyon.
This is not the first time na ginagawa po ito ng RIAS and even the PNP na kapag ka isang pulis po natin ay nai-involve po sa anumang reported illegal activities. Kung sakasakali po, matatapos po yung investigation na ginagawa po ng RIAS at kung makikita naman po na wala naman po silang kasalanan, ay magandang opportunity po ito sa ating mga kapulisan para makapag-present din po sila ng mga ebidensya na makakapagpatunay na above board po yung ginawa po nilang operation doon sa sinasabi pong mga nagresulta po sa pagkakapatay po ng suspect.
Pansamantalang nadestino rin sa Regional Personnel Holding and Accounting Section ng PRO 11 ang mga narelieve na pulis. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.